Kyline Alcantara, itinangging nagpa-enhance siya ng kanyang mukha. Alamin ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Mariing itinanggi ni Kyline Alcantara na nagpa-enhance siya ng kanyang mukha matapos ikumpara ng mga netizen ang kanyang baby picture sa kanyang itsura ngayon. Sa isang video na ipinost ng singer na si Christian Bautista, makikitang pinapirma nito si Kyline ng autograph sa picture nito noong kasama siya sa teleseryeng Annalisa na ikinasorpresa naman ng aktres. Ayon kay Kyline, sa mga nagsasabi umano na nagparitoke siya ng cheekbones, tingnan umano ang kanyang picture noong bata pa siya dahil sobra-sobra pa ang kanyang cheekbones at gusto nga raw sana niyang pabawasan. Sinabi pa ng aktres na dahil daw sa mga childhood picture niya, ang akala raw ng mga netizen ay nagparitoke na siya ng cheekbones dahil ang ganda-ganda raw ngayon ng kanyang cheekbones. Ayon kay Kyline, walang inilagay na filler sa kanyang cheekbones lalo na sa kanyang ilong kung saan kahit raw ang bridge ng kanyang ilong ay natural. Ngunit inamin ni Kyline na dati pa siyang nakakatanggap ng offer na magpa-face enhancement, ngunit lagi niya itong tinatanggihan bagamat hindi naman daw siya against sa iba na nagpapa-surgery. Kung matatandaan, una nang sinagot ni Kyline ang issue noon pang twenty twenty-two na nagpagawa siya ng kanyang ilong. At iyan ang aking balitang showbiz para sa Impinang Metodong Lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.